Oh, dali na.
Angat ko na yan. Pag-aabutin mo ulo mo sa paa mo, hindi ko makaya kahit kailan.
Tangina yun. Tapos meron kaya yung ano, gago sa amin kaya sa cheering namin,
Yung iba talaga, yung nakaganon sila, yung parang baklang nakaganon. Gayahin na naman ni DJ. Aray! Wag!
yung sa cheering squad namin, grabe kaya sila, iiyak na sila, puta, hindi pa sila titigilan ng choreo nila. Meron na nagtatumbling. Meron na nagtatumbling, ang galing-galing talaga, hindi sumasayang isa ng kamay.
Wag! Nakahawak sa paa! Mahirap eh.
Gago ganon.
Alam ko, hindi ko kaya eh.
Ah.
Sige, sige. <laughs> Ang layo.
Yan, may ganyan din.
Ano ba yun? Parang kaya ko yun eh.
Marian, ang baba mo natutusok ko.
Wag, wag, wag mo hawakan.
Ah, duguan ako! <laughs> Dalhin niyo ako sa ospital, mamamatay ako!
Ayan na, kaya ni Marian. Sige nga.
Nasaksak ako ng baba ni Marian.
Kerman!
Anong
Kerman!
Oh, tignan nyo, kaya ko.
Ken May? Game, game, sige.
Wait, wag! Ako na lang.
Eh, tanga, ganun ka, ganun ka, Pits, ganun.
Ako na lang, ako na lang.
Tapos abutin mo yung dalawang paa mo.
Sakit yan.
Ayan, nananakit na yung katawan niyan.
Tapos, baba mo yung ulo mo dito.
Hayaan niyo na siya. Namamahinga na si Ann.
Sige, wag mong ano, nakakataas ng ganyan yan, hindi mo ibababa.
Ayan. Dito naman tayo sa kabila po.
Ano ba yung akin? Kasi baba mo.
Sandali, wag ako na, ako na.
Ito, ito na.
Hindi, tanga, ibibintang kita.
Hindi, sakit eh.
Sige, game.
Ako na, masakit eh. Wag mo.
Hindi ko nga ibibintang nga.
Oh, aray! Aray! Saan mo kaya gago?
Sakit sa pepe, no?
Kitang-kita yung baba ni Marian.
Marian, ikaw, Marian, dali, ganun din.
Si Marian parang natatay lang eh.
Uy! Wala sila kami.
Oh, tangina, wasak, wasak. Walang sira ng bahay!
Shit, ganun mo lang kasi mahirap yan pagka nilipat ka.
Ayoko, gusto ko ganyan. Gusto ko ganyan.
Oo. Tapos, yan, abutin mo, tapos baba mo yung ulo mo dito.
Ayan, puki ni Celine.
Aray!
Ah! Sige, dadaan, dandan.
Ayaw ko ng bending.
Ako din.
Gago, wag!
Kaya ko yan.
Pamipilayan siya, gago.
Ana, baka bagsak ka, tapos ulo mo dito. Patong ka sa akin, patong ka sa akin.
Ah, putang ina.
Patong.
Ang sakit.
Aray! Sabi mo pa.
Ano ka ngayon?
Aray!
Alis ka dyan, ah, may magic kami ni Marian.
Sakit!
Ayan na. Ito na po ang magic. Magic Marian. Oops.
Marian, ang taas mo, tanga. Babaksak ako. Unti pa, unti pa.
Gago, mabigat yan sa akin.
Mamaya mabigat si siya. Oh, tangin na sabi ko na.
Ang taas ni Marian, ang tagal ko eh.
Ah, ako
Tanga, dapat baliktad kayo.
Okay, game. Okay.
Game, game, game. Oh, game. Ayan na po yung exhibition.
Ang tagal ni Marian. <laughs>
Kaya, bumabagsak ako sa'yo eh.
Ganito lang, oh.
Sakit yung dede naman.
Ayan na naman si
Ako.
Huwag yung lang
Kami ni Disi nag-ano na eh.
Celine Boy.
Wag! Okay.
Yung baby nalaglag.
Si Celine Boy Palpak. Pagod na nila lang.
What? Sexy!
Diba?
Shining!
Si Boy Palpak.
Oops!
It's so ah! Nakakasar naman kayo eh.
Puti sa akin, anong ganun mo? Hindi kita. Oh, hindi, nakatali yan, pre.
Sige nga, pakita nyo ang mga puwet nyo. Tingnan natin sa mas magandang panty. Dito kayo sa gilid!
Hindi ko kaya yan. Tutumba si tutumba yan.
Dali na.
Hoy!
Sa school may SM.
Ayan o. Sige, yan na po. Yun na.
Duck walk, duck walk, and paano yung duck walk? Nakaganon yun.
Mamaya mapilay kayo, ah.
Sakit yung ano, yung military training.
Sakit kaya yan?
Kasi magkamaling team, ganyan, iikot ka gano'n, no?
Game, ikot tayo dito.
Ayan po.
Tayo lahat.
Yan pong malaking mukhang yan. Yung nagte-text. Si An-An po yan.
Hindi ako nagte-text sa naglalaro.
So, ito pong nandito si Sheila.
Poke, poke.
Ito.
Boy!
Yan, mahabang baba na yan. Si Marian po yan.
Yan.
Yan o, si Raul.
Hindi po niya pinapakita ang mukha niya dahil sa kanyang babang
Ito po, si Celine. Yan, kita po ang buke. <laughs> Si Celine po yan.
stand, ano tayo, headstand.
Dali, dali, dali,
Ano?
Siyempre kasama din po ako.
na!
Hi!
Umurong ka na tayo sa ate mo.
Power hug! Again.
1, 2, 3.
Wala, wala pa ako eh.
Ay, naku. Ano ginagawa niyo?
Ano yan?
We, hindi kaya na ng baboy.
We!
Tanga, ito muna.
Tanga, mali. Mali posisyon ng kamay mo.
Natutukod mo dun sa tuhod mo. Yung dalawa.
Okay.
Ayun, na, tingnan mo.
Ayan po, si Sheila.
Paano?
Labas ng puke.
Dito. Naka ganun. Oh.
Suporta mo yung dalawang kamay mo. Yan.
Yan, si Marian, sinusubukan din pong gawin. Ayan, ginawa niya po.
Tutumba na si Mara, tutumba na.
<laughs>
Ah, okay.
Taas mo.
Marian.
Sakit yan.
One more chance.
Game 1.
Dali lang! Nakalimutan ko!
Ito, ito. Ano? Suporta mo tong isa dito.
Yung dalawa. Pag ganun.
Dito, ito, dito sa tuhod.
Dito may susuporta yan.
Yan.
Okay.
1, 2, 3, go.
1, 2, 3.
Dali lang, hindi ako makatulog. Tumawa ka. Natatawa kasi ako eh.
Wala na. Wala na. Gag.
Ulit, ulit, ulit. Game, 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 game.
Game. Sabay, tanga dapat nandun si Celine. Yan, si Celine po yan. Si Ann, si Sheila, si <laughs> si Ma.
Aray, hindi ko kaya. Oh my God! Oh my God! Oh my God!
Oo, tayo na bukas masakit katawan mo, gago.
Gago si ate, binangga ako.